Tahimik ang bumabasag sa maskara nila. Gusto nilang ipaniwala sa'yo na ayos lang sila. Gusto rin nilang ipakita sa mundo na masaya sila. Yung mga ngiti, mga kwento, mga pakitang tao, lahat yan maskara lang. Pero ang katahimikan, yun ang hindi nila kayang dayain kasi sa katahimikan, sila at sarili lang nila ang magkasama. At doon, wala silang takas. Sabi ni Epictetus, "If you want to improve, be content to be thought foolish and stupid." Ganito mismo ang nararamdaman nila dahil sa pananahimik mo. Tanga kasi minamaliit ka nila noon. At lalo silang nagmumukhang bobo kasi naniwala sila na andyan ka lang palagi kahit papaano ka nila itrato. Oo, baka mapaniwala nila ang iba sa suot nilang maskara, pero hindi nila maloloko ang sarili nila. Sa dulo, kapag tahimik na ang lahat, alam nila ang totoo, na wala nila yung taong hindi nila kayang palitan. Ang katahimikan, hindi lang basta pagkawala ng boses mo. Tinatanggal nito pati mga palusot nila. Hindi nila kayang baluktutin ang mga salita mo. Hindi nila kayang sumipsip ng lakas mula sa'yo. Hindi na nila kayang ituloy ang palabas. Ang natitira na lang, isang entablado na walang nanonood. At doon, unti-unting nalalaglag ang maskara. Pag-uwi nila matapos ang mga post, matapos ang pekeng ngiti, doon nila ramdam ang kirot ng pagiging mag-isa. Doon sumisigaw ang katahimikan, mas malakas pa kaysa anumang salita na pwede mong sabihin. Kaya pigilan mo ang tukso na ipakita sa kanila na naka-move on ka na. Hayaan mong ang pananahimik ang magsalita para sa'yo. Ang pagkawala mo mas mabilis nakakaapekto kaysa sa presensya mo. Habang sila napapagod kakapretend, ikaw naman lumalakas dahil natututo kang mag-ipon ng lakas. Kaya ngayon, iwan mo sa isip mo ang paninindigang ito. Ang katahimikan ko ang naglalabas ng totoo. Hindi nila matatakasan yon.